Nabanggit mo yung ang daming masama. Pag-usapan natin yung masama. Kahapon, eh, meron kang isang controversial na tweet.
Yes po.
After ng performance mo kahapon, after ng showtime, at nag-tweet ka ng hustisya, at nag-tweet ka ng composer ka lang.
Yes po. Yes po. And inaamin ko po yan na ako po yun. But, yung pagkakamali pong yun, thank you Lord kasi binigyan mo ako ng lakas na aminin yon. Hindi mo, hindi mo, hindi mo ako hinayaan na, na magsinungaling kung ano yon. And thank you Lord dahil binigyan mo ako ng lakas na uh, ngayon po dito sa harapan, um, yung tweet ko po na yon is gusto ko pong mag-public apology po kay Sir Louie Ocampo. Thank you po kasi kahit ano po yung nararamdaman ko po, um, uh, nandun pa rin po yung hindi nyo pa rin ako ginong. And sobrang thank you po doon. At Sir Louie Ocampo, sorry po and nabigla lang po talaga ako. Pero uh, sobrang sincere po ng hinihingi ko po ng tawad po sa inyo.
Humingi ka ng tawad dahil naniniwala ka bang mali yung tinweet, tinweet?
Yes po.
Okay. Kasi pwede rin humingi ka ng tawad kasi may nagsabi sa yung mali. At may nagsabi sa yung dapat humingi ka ng tawad. But it's very important that you acknowledge na mali yung tinweet mo.
Yes po.
Una, una hindi lang kay Sir Louie Ocampo, yung tweet mong hustisya, ako, I took offense because this is my show.
Yes po.
Kung sakasakaling hindi ka mananalo dito, diba? Kung sakasakaling hindi ka mananalo dito dahil baka na, kung hindi ka nila iboto, hindi mataas na, na gradong ibigay ng hurado, kung sakasakaling hindi ka mananalo at ipagpapatuloy mo ang pangarap mo, darating at darating ang panahon na makakasalubong at makakasalamuha at makakatrabaho mo ang mga composers na, naka, na nakasalamuha mo dito.
Yes po.
At yung composer ka, sana maunawaan mo na kung wala ang mga composer, wala kayong aawitin na mga mga awit.
Yes po.
Okay? Sana mag, lahat tayo ay may matutunan dito sa pangyayaring ito.
Ayun din po yung maganda.
At may mga pagkakamaling hindi nakaka-proud.
Opo.
Yes. And with any competition or contest, you should always be a good sport.
Oh.
Diba?
At saka gusto ko lang ring idagdag to ha. Um, kung mayroon kang nararamdamang hindi maganda sa kapwa, lalo pa't nakikita mo siya, sabihin mo na lang ng harapan.
Yes po.